It's Friday, the fifth of January, uh, twenty twenty-four. Paano ba natin, paano ba natin babanggitin sa Tagalog to? Dapat mag-Tagalog tayo ngayon dahil <clears throat> ang title natin today is uh, Tagalog version ng Manipesto ng Bayan. Ano? Hindi na sa English kasi alam ko, <clears throat> sabi nga ni, ano, sabi nga ni Cap, sana matagalog <laughs> natin to, no? So, nire-request na kay, kay, kay General John Mack na baka pwedeng ilipat sa Tagalog. Eh. Dapat magaling si mag-Tagalog yan. Si, si General Macanas, dating teacher yan eh, no? Ah, nga lang, kailangan niya mag-review ng Philippine history eh. <laughs> uh, sir, biro lang ah. So, kailangan mo talaga mag-review eh. <laughs> But anyway, ah, uh, ano yun? Vicks. Vicks VapoRub. Hanggang di sa Amerika, meron po tayong Vicks. So, hindi commercial yan. Walang bayad yan. But anyway, ah, uh, tatagalog po natin ang discussion, ang ating talakayan sa hapong ito, sa umaga ito, no? So again, bumabati po, Frank ng Northern California, saan man kayo naroon sa buong mundo. Nasa North Pole man kayo, nasa South Pole man kayo, o kung kayo po ay nasa buwan. Wow! Okay, nasa Mars. Wow! Galing, ano? May mga Pilipino sa buwan at sa Mars, no? Nung nag-aral spiritual, meron daw, ang una raw tao sa buwan ay mga Pilipino, eh, no? <laughs> Ewan ko, ba't may Pilipino ron? But anyway, so, saan na tayo? Uh, ika unang araw, ikalimang araw ng Enero, uh, taong twenty twenty-four, no? Tama ba yun? Oh. Ika dalawamput, uh, dalawampung dalawang libo, dalawamput apat, dalawamput apat na taon. Uh, hirap pa talaga magtagalog, ano? <laughs> Alright, but anyway, yun po ang Tagalog version yan. So, uh, to much, much, much ado, no? Maikli lang po to, siguro mga, ano lang, mga dalawang oras lang to. Yung kasing manifesto natin, yung unang furniture natin ng manifesto natin na dinidiscuss natin dito, yung manifesto ng bayan. So, pagpunta kayo dun sa link, no, yung link na pinopost natin palagi, yung na-expose natin link is, um, at pagka pinost mo yun, English, hindi Tagalog, ano. Tingnan natin kung may, kung may share ko rito, yung manifesto, no, yun, dali, ha? Hanapin ko lang pa. <laughs> I-share na ito, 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 ito. Uh, kapag binasa mo kasi yung manifesto, dali. Share natin, nandito tayo, nandito yung manifesto, i-share natin. Okay, we'll do the sharing. Hindi yan. <laughs> Yun. Ayan. Share natin. Yan. Okay. Balik tayo sa live stream natin para makita natin. Oops, ayun tayo sa gilid, sa sulok. <laughs> So, kita yan. Yan yung, hindi ko mapalaki ito, no? Ganyan na lang siguro yan, no? Kaso pag nag, uh, ako yung nag-ano, napapalaki ko yan, eh, no? But anyway, pwede ba itong kalakalahati? Natin ano tsura.
Ay, oh, pwede na siguro. Kaso ang gagawin natin para mas mabasa, hindi ka mapapalit to. <laughs> Ayun lang. So, dali ha. Balik na sa dati. Ayan, para makita yung manifesto. Yan, ito po yung ano, uh, managigit na itong manifesto na to. Punta muna tayo dito ha. Para sumakto dun sa screen, makita nyo maigi. Ayun. Yan. Okay. So, ito po yung itsura ng manifesto natin, ano, yung pinaka main page ng Manifesto ng Bayan para sa Inang Bayan. So, yan po natin makita. Pag nagpunta kayo, pag kinlik nyo yung link o pagka i-scan nyo yung Q R code, dito ay papasok, no? So, <clears throat> yan ang mababasa nyo, change dot org, no? Manifesto ng Taong Bayan para sa Inang Bayan. Yan po yung ginawa ni, ni Captain Dado, no? Uh, Enrique. Ni Clemente Enrique. Ayan. Uh, Captain Clemente Dado Enrique. Yan po ginawa niya, no? So, yan po, yung pinopromote namin ni General Macanas, pinopromote ni Captain Enrique. Ilan tayo ngayon? We're around eleven thousand two hundred nine. Dapat marami na yun by this time, supposedly, no? Kasi ilang araw na, no? One, two, oh, lima araw na halos, no? Nung sinimulan ni Captain Clemente yan nung December uh, thirtieth, no? Nung panahon ni uh, J R, no? Jose Rizal, no? Ang dakilang matulis, eh, dakilang bayani ng Pilipinas. <laughs> Oo, ang playboy ng Asia, no? Hindi na pwede sabihin ganun. Anyway, uh, we do respect, no? Uh, mahal natin yun. Uh, we respect his works, no? Dalawang libro niya, okay, you know, uh, Noli Me Tangere, Touch Me Not, and El Filibusterismo, I Am a Filibuster. Uh, pinag-aaralan niya sa high school. Ayan, anong year ko pinag-aralan niya? Fourth year ata, third year, fourth year, no? So, basahin niyo yung libro, marami kang matututunan. It uh, goes across boundaries, no? So, ang kwento niyan, lalo sa Noli Me Tangere, it will depict the history of the Hebrew people. Yan ang, yan ang malalim na ano dyan eh. Uh, dapat maintindihan ng, ng taong bayan, no? Ang hindi lang yan tungkol sa pakikipaglaban ng bansang Pilipinas, kundi ang history ng mga Hebrew, no? Yung uh, El Filibusterismo, lalo na yung kwento ni Sisa. Yan. Basahin yung libro para maintindihan yung kwento. At uh, konting research, konting basa, konting aral, para nadadagdagan, ano, para nalalagpasan niyo yung taong panot na nagmamagaling, <laughs> no? Uh, nabubudol lang kayo sa galing magsalita, no? Kaso, sa totoo lang, pwede kayo mag-research, marami na sources ngayon, aalamin niyo lang yung sources ninyo, kung totoo sinasabi o hindi, no? But ang sa pagkakaalam ko, ang, ang bansang Pilipinas ay hindi ordinaryong bansa, no? We are called the uh, eastern border of the world. If the world is in, if the, the center of the world is in Israel, no, doon, doon nilagyan ng Ama ang pinakasentro ng daigdig. Ang eastern border is they call it Kidem. That is the Philippine Island. Kaya sa Bible pa lang, ewan, maraming kumukontra dito, no? Ayaw nila pasapaw eh. Kaso, sa totoo lang, yung ating, ating uh, abakada na yan, no? O yung ating sariling wika is, uh, yung ating writings is about six thousand years old, no? Makikita niyo po yan sa may Rizal, no? Ano bang, eh, may, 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 merong ano dyan, may, uh, call this one, may uh, kuweba dyan sa parte ng Rizal, no? Na maraming hieroglyphics, no? Ng Filipino writings. That's about six thousand years old. And that is called the seventeen Scholastic Scripts. Okay. Bago lumayo sa discussion natin, balik tayo sa ating manifesto ng taong bayan. So, going back, so kinlik mo yung link, napunta ka rito. Right. Then, sign this petition. Diba? Ipirma mo na si petition. O, marami na yung pumirma. Dadagdag. Bukas, mas marami na yan. So, we have eight hundred forty-three people signed today. Isip-isipin mo, thousand people signing today. Tomorrow, yung one thousand na yon, magmumultiply na magmumultiply ng dalawa, eh di matatapos natin ito sa madaling panahon, okay? Yan. Sign this petition. First name, last name, email. Tapos, uh, kung tigasan kayo, kunyari, uh, Malabon, Philippines. So, yan nalagay mo. Tapos, click mo yung kulay pula, okay? Name, last name, email, okay? Kung ano email yung gusto nyo gawin, okay? Yan, lagay dito is, uh, Juan Pasan Cruz, no? Right? Ang email is juan dot pasancruz, okay? At gmail dot com. Okay. Okay, so meron ka na. Tapos, tiga saan ka? Sabihin natin, ay, babaguhin natin dito. Ah, uh, ina, ina, palitan natin yan. Gawin natin Philippines. Yan. Ba't Pilipinas dito? Pilipinas. Bayan kong pinakamamahal. Ayan, narrate nga. Ayan, Philippines. So, ganyan kadali. Pagkatapos yan, na, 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 nalagyan mo ng ganyan yan. O, pindutin mo dito, sign this petition. Tapos, isarado mo na yan, okay? So, so, kung gusto mo, di-design ka na, gusto mo pang mag-leave ng video, uh, pwede ka pumunta rito, maglagay ka ng comments mo, you could put up your comments. Pagka nakalagi, pagka, kasi pag pumirma ka na, pwede mo na ma-access to, no? Gusto mo sabihin yung gusto mo sabihin, gusto mo mag-video ka, pwede rin, ano? So, uh, ayan, si Cap.
Yan si Kapitan, ano? Hmm. Ito po kanyang ginawang ano, manifesto, mahaba yan na konti. Kaso, tinagalog natin. Yan. Tapos yung Q R code, this is the Q R code that we're talking about. Pwede mo siya i-download, pwede mo siyang, uh, for this one, pag nasa mobile na cellphone ka, pwede mo siyang, uh, screen, screenshot mo, tapos i-crop mo, no? Screenshot, crop, tapos gawin mong profile picture, di ba? Para pare-pareho tayo. So, pag may nagtanong, paano ba mag-sign in? Papadala ko na lang itong ano, Q R code. Di, magagamit nyo na kagad yung Q R code, no? Hindi ka na mamumroblema. Ay, ito, punta ka sa ganitong link. Eh, paano pa hindi mo alam yung nakalimutan mo yung link? At least yung Q R code mo na lang. Sabi mo, pakis, ano na lang, pakis ka na lang po yung profile picture ko. You know? So, it will bring you to the link. So, mas mabilis natin na ipapasa yung link sa mga kababayan natin. So, that's, that's, that's the, that's the beauty of it, no? Now, uh, uh, yung Tagalized version kasi, yung ginawa ko pong Tagalog, no? Uh, nandun sa isang laptop ko, eh, no? Uh, nagpalit akong laptop, mabagal kasi isa eh. Eh, siguro dapat ano na, maghanap na ako ng donor ng bagong laptop. <laughs> Pinalitan ko na ng, pinalitan ko na na ano, eh, ng, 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 ng S S D, pinalitan ko na rin ng, ginawa ko ng sixteen gig yan eh, ay thirty-two gig na ata yan. <laughs> Mabagal pa rin. Oo, dahil ewan ko ba, siguro dapat yung palitan na. Dahil medyo may edad na rin, ano, kasi ang problema ngayon, mabilis mag-update, kaya yung mga oldies natin, dapat turuan nyo paano, nay, tay, ganito mag-sign in, gusto nyo. Kaya lang, may isa pa akong option na pwede nyo gawin. Ah, uh, doon sa description, the description page, okay, pag ilalagay natin, ilalagay ko to doon, pwede mo i-copy-paste yung uh, manifesto natin. Tapos, i-print mo na lang sa bond paper. Tapos, ang gawin mo, punta ka sa Excel, gawa ka ng gano'n, name, uh, gawa ka ng ano, listahan mo ng pangalan, lagyan mo ng number, sige mo, ang Manifesto ng Bayan, uh, uh, we support, uh, kami po ay sumusuporta sa Manifesto ng Bayan at nilalagla po namin namin pangalan dito, okay? <clears throat> Pag nilagla mo yung pangalan, papirmahin mo na sila, kunin mo yung pangalan, tapos, pagkatapos nun, pwede nyo kunan ng litrato, ipaladala natin kay, Kap- kay Kapitan. O, binigay niya yung number niya, screenshot nyo yung ginawa nyong mga ano, uh, pinicturean ninyo, no? So, maganda sana kung meron kay app na pag pinicture mo, yung saktong-sakto lang na gano'n. No? May marami na app na gano'n, pag pinicture mo yung bond paper, kita mo na gano'n eh. So, para pag binuksan ni Kap, madali niya makita, maisasama kayo dun sa listahan. So, sabi nga namin, sabi nga ni, ano, ni, ano, we have to have proof of life, na parang talagang, uh, yung ginagawa natin, talagang makatotohanan, hindi, hindi bola-bola, no? Hindi yung parang dati sa election eh, magic, no?
So, walang magic yung gagawin natin. So, lahat totoo. So, ang mangyayari, pagka pinicturean nyo yan, merong pangalan, may, pir- may pirma ng taong nagbigay pangalan niya, no? At nandun yung kanyang, kung pwede sana, mobile number, no? Kung bibigay nila, no? But, I don't know, I hope they would give it, no? Dito naman kasi email. Kung may email sila, ay na email na lang para hindi na mahirap. Eh, kung may email yan, di may cellphone yan, di madali siyang pumirma. Eh, kung walang, walang load, yun lang. <laughs> Walang internet. Kung may internet kayo sa bahay, pakabitin niyo muna sa wifi ninyo para makapag-sign in, no? Makagawa, makapirma doon sa ano natin, manifesto, no? So, let's promote this, no, mga kaibigan, no? Mga kapatid ko dyan na nagnanais na tumaas ang maayos ang ating bansa. Siyempre, lahat ng mga tayo sa labas ng bansa gusto nating makaayos, ano? So, I hope that you will share uh, this information, manifesto ng taong bayan, no? So, we could give it to everybody so everybody can sign. So, yun nga isang suggestion ko lang, ha. Uh, kasi ito naman, wala namang masama to. No? Uh, yung iba lang, masama lang talaga mag-isip, no? Kasi gusto nila, pilit nila yung gusto nila, eh, ay nila ng legal. Gusto nila puro illegal, no? Eh, yun ang masakit sa lahat. Eh, hindi na tama yun. That's not good. That's not a good thing to have. Uh, dapat doon lang tayo sa tama. Doon lang tayo sa nararapat, no? Yung nasa batas, kung ano yung nasa ating, uh, uh, tawag dito, sa ating uh, uh, saligang batas. Yun ang susundin natin. Kasi di naman tayo pwedeng, sabi magkudita na lang tayo, pangit yun. O sige, ganito lang gawin, pangit din yun. So, ang gawin natin, gawin natin maayos, gawin natin tama. Okay? So, ilalagay natin to, ilalagay ko tag- Tagalog version, uh, manifesto, manifesto update, no? Uh, so, Tagalog version ng manifesto natin para mabasa na kararami at uh, maraming makaunawa kung ano ba yung pinipirmahan nila. Eh, English, hindi ko maintindihan eh, no? So, gawin natin na something that people would like to read. Okay? Or will be able to read, no? Mababasa nila ng maayos. Uh, sa totoo lang, yung Tagalog, mahirap din basahin. <laughs> Hindi, I mean, kung babasahin mo, hindi ka taga, Tagalog reader, mahirapan ka ng kaunti. But anyway, uh, yun nga po. Uh, ipopost natin to ngayon, hoping that you'll be able to pass it around, the information. So, para naman sila po ay makapirma. Again, si Frank po ito ng Northern California, bumabati sa inyo ng magandang hap- umaga, hapon, gabi. Ikaw man ay nasa North Pole, South Pole, uh, naway kayo po ay nasa maayos na pangangatawan, and may God bless you as always. Salamat! Till next time!